Muling humiling ng interim release o pansamantalang paglaya ang kampo ni dating Pangulo Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o I C C. Kasunod ito ng hiling nila para sa indefinite adjournment sa lahat ng legal proceedings laban kay Duterte. Nauna nang ipinagutos ang pagpapaliban ng confirmation of charges na nakatakda dapat sa September twenty-three. Wala pang katiyakan kung kailan matutuloy ang confirmation of charges, kaya iginiit ng defense team ni Duterte na hindi makatarungang manatili siyang nakakulong habang pinoproseso ang mga usapin kaugnay ng kanyang kalusugan, lalo't maaring magtagal ito. Hindi rin naman makahadlang sa paglilitis ang interim release at ang bansang tatanggap kay Duterte ay may pananagutang tiyakin ang pagtupad sa mga kondisyon ng I C C. Kinontra naman ito ng international law expert at abogado ng mga biktima ng extrajudicial killings na si Attorney Joel Butuyan. Hindi niya dapat pagbigyan ang hiling na interim release dahil kinikwestiyon ng kampo ni Duterte ang jurisdiksyon ng I C C.